Ito? Parang meron. Parang meron. Yan yung parang yung kinukuha ni Forest, nagkaroon ng ganyan.
Te, magkano bintahan nito, te?
Ah, 350 lang.
Trim. 350?
Pero hindi ko pa na-try ko
Pwede.
Guys,
Pag Paris, 650.
650 Paris.
Parang ganyan yung kinukuha ni Forest.
Oo, Paris.
Kasi kung mayroon daw siya. Meron din siya. Pwede sa kanya ko eh. Sa kanya ko.
Tanong mo nga kung ano ba tawag lugar.
Yung mga ganito, boss, magkano bintahan to?
No?
Mga ganito.
Tanong ko nga sa
Ganito?
Ah.
Kano ganito?
right?
250.
250? Okay, lang guys, oh.
Tanong mo kung lugar. Baka
Oh, 150.
Hindi lang nakakalkal.
meron pa doon. Oo, lugar na.
Yung helmet kuya, magkano yan?
Ha?
Helmet.
250.
250 din.
Hmm.
Yung bike kuya, magkano yung bike yan?
Ah, 6,000.
6,000 yan.
Ah, 29.
6,000 lang guys. Ganda ng ano.
Ganda yung parang may
Boss, magkano bintahan niyo dito, boss?
Ah, 550 kuya.
550?
Oo, pang BMX yan sir?
Ay, so 550 lang. Sa BMX.
Oo.
Wala no lockdown. Sa'yo lang yun, liit eh.
Kahit doon naman sa may kanto ng
Isang street lang naman yung Banawe na yun.
Irod ah, Irod, hindi Quezon na ba? Ano? Irod.
Meron lang layo.
Quezon na ba? Sa Irod. Baka sa Quezon na ka maghanap, wala ko dun, layo.
816 may. Ito pambantay naman to.
Wala nang pangkain.
Ito, paikot na yan. May bag yan, nandiyan.
Magkano daw yan, boss? Magkano yun, kuya?
Hindi nakakahiyo.
Magkano bintahan niya?
180 lang.
1.8.
Mura na nga yan.
Ah, 1.8.
Boss, di na matatanggal to. Hindi, lalagay na namin.
Yung ganito kuya, magkano yan?
Lakas, no?
Magkano to kuya?
150 lang.
150?
Si Charles yan.
150 lang guys, oh.
May power yan. Pwede pang barko yan eh. Yete mga kakapal.
Magkano bintahan niyo, te bag?
1.5 po.
1.5. 1.5 lang sa bike guys.
Original po yan. Hindi pa gamit yan.
Gagandang bag guys.
Meron pang dust bag yan. Bago talaga.
Bago yan.
Lagay natin sa bag yan.
Ah, ganyan. Malaking ano, no?
May bag pa yan.
Yan ang lagayan, te.
Ha?
Yan ang lagayan.
Oo, yan. Bago nga yan, sir.
Ay.
Darating po.
Gandang bike, no?
Hindi mo na mabibili ng tao ngayon. Iba na ugali ng tao ngayon, mga bata, iba na.
Bago po babag.
Dati kami, takot kami. Kumikita mga tatay, takbuhan na kami. Iba na ngayon, pag kumikita tatay, baliwala eh. Minsan nga tatawagin ko kumain, ayaw niya eh. Kung may anak na rin po ako tayo, pero inaano ko na lang din ang iwan tayo. Minsan sinasagot-sagot ko.
Boss, magkano ang ilaw, boss? Ganyan.
Yung kulay pula, solar.
Oo. Opo.
Solar na may power bank pa. Ano yan? 420, 400 na lang.
420.
Ganyan.
Ah, 400 na lang.
Pwede siyang magkarga ng kuryente sa cellphone, mag-charge. Yan, pwede yan.
Ah, 400 lang guys, oh.
Basta fully charge. Kung nasa babad naman sa araw, kahit hindi ka na mag-charge, hindi nawawala ng ilaw yan.
Ah, sige.
May power bank din yan eh.
Ganda, no?
May busina pa yan. Ganyan. Kung sa bahay, pwede kang mag-charge.
Ang ganda, no?
Ayan, dito i-charge. Ito yung sa power bank. Ayan. May sarili siyang USB.
Ay, may sariling USB.
Oo. Pwede siyang magkarga sa cellphone.
Ah,
Yung malaki tapos sa cellphone. Basta fully charge siya.
sige.
380 na lang.
380. 380 lang guys, sir.
Ayan, 450 sa iba yun.
Wala lang bawas. Kano ba sinabi? Tagad, 2.5.
2.5.
Ito yung maganahan mo.
Naka ano ka na niya, nakatakip ka na ng 500.
Pag ganito kuya, magkano to kuya?
16. 450, sir. 450.
Libre na kabit.
6,000. Magkano kuya? 6,000?
Wala ko kasi yung mekaniko. Wala, hindi pumasok yung mekaniko dyan.
6,000 kuya? 6,000?
16.
Ah, 16?
6.5.
6,500?
7.5.
Ah. Ganda no? Alo yan kuya?
Kahit 15. Kahit 15, pwede. Pakabit nyo na lang, boss, doon sa may dulo doon, may bike shop doon. Mahal yan kahit sa kanila, oh, mahal. Baka 3,000 o 2,900 ang pinakamababa. Wala, hindi pumasok dito yung mekaniko rito may ano.
Matibay yan. Alo yan, you know? Matibay yan.
Alay na yan.
Yan na ho yung pinakamodelo ng ano, ng Moso M6. Tapos bago na yung ano niyan, model niyan, malapad na hanggang dito.
Ah.
Yung dati nila yung patulis na gano'n.
Patuloy.
Hindi kasi naglatag yung nandyan, may ano yun, may tagagawa yun.
Tama na, hindi nga pinagkakapagtit eh. Nakita nila tayo. Wala na ni, ano eh, ni Jesse. Kinuha niya yung print gabi, hindi niya pinag-. Kasi hindi kami dito sa ilalim ng balik. Wala lang, wala lang. Ay, ito naman si Randy. Pagkakuha ni Jesse, kinuha agad ni Randy ng umaga, binuo, may bayad pala. Yun, pinarepair ng bike. Tagal na eh, 2 linggo na eh. Pinarepair, nakakita, may tikit kagabi.
Wala sa amin kagabi.
Pauwi na yan, benta na pala. Wala, mura. Ginawa. Dali.
Hindi, gagamitin. Gagamitin ko
Boss, magkano ang ganyang racer?
Magkano to, sir?
Magkano ganyan?
65 po.
65,000? Okay.
Yes, Wilier Triestina.
Mahal no?
Pwede po yan.
Group seat, naka-Wilier din, street.
Ay, 7,000, Ariel.
Ah,
Pati mga cockpit niya, Wilier, original.
65,000 lang guys, oh. Racer.
Classic build.
Ay, 7,000.
Pwede yan. 7,
Ganyan.
11 speed.
5,000, mahal eh.
Saragosa.
950 po.
Magkano yung sapatos, boss?
Sa BOA po, lahat po nung nasa harap, 1.8. Lahat na po nung nasa likod, yung mga strap sa alis, 1.8.
Ah, 1.8. Ah, 1 piece, oh. Ganda ng mga ano, motor yata. Pang motor ba yun? Pang bisikleta?
Po?
Pang motor?
Pang motor po.
Ah, yan.
Pang bike.
Ah, pang bike yan.
Dami naman nata tayo 35 sir. Eh hindi, ang hanap niya, ganitong kulay. Sabi ko nga sir, walang 35.
Mayroong 25,
Ganito, 38, tapos 1.
480, 400.
Kung ano to, 40 ata. 600. Gap.
Kaya po, no? Yan, para ka naka, ano yan, eh. Alphard Lexus. O kaya Super Grandea. Kaya ang trabaho mga anak.
Hindi na, hindi na. Tik pang MTB. Hindi na, hindi na. MTB, MTB. Pwede pa kayo pang MTB. Kaya, pang brake. Oh. Mura yan ini.
Formula.
Ne asan ting formula ng uri.
Formula yan.
Oh.
Eric?
Metong ya rotor, ta metong alay rotor.
Delta to?
Pero kaya na. Road yung formula.
Ang mamumuli yan.
Neon, yung bagong labas.
Ano yung mamumuli ko dito?
Boss, magkano bintahan dito, boss?
O din o, biyamin na lang mo. Kaya.
Mamuli ko mga katamo.
Na. Boss.
Ano lang po yung 4-5.
Boss. Boss, kaya na lang ako yan ah. Kaya ka ako
Ganda ng mga ano, no?
Oo, mga ano. Classic na ano, kapag nung,
Mahal siguro yan, kuya, no?
oo, mahal na.
eh, nakamura ka na eh.
May mga rim na, no? Mga
Oo.
Oo.
Kano kayong ganyan?
Okay lang yun.
Boss, magkano bintana yung rim, boss?
Kaya na din.
Meron may
pagkaka, kabilang yun, yun.
kaya lang mukhang malapad eh.
Oo.
O, din, ikaw muna din ha.
Ayan, yung... Di yan, ano ah. Kakain pa yun, ah.
Teka lang, ayun yung nakaitim yung may-ari, yun yung nag-ano.
No?
Eh, hindi ko kaya. Basag ya ba?
Meron palang sadya talagang ganito eh, no?
Silvering yan.
Na.
Oo, oh, sineli yan.
Sir.
Paano lulusot yan dyan? Ah, hindi.
Oh, walang kwenta.
O, di tang kaya, di ako lang kaya.
Puta. Kriteryo.
Sir. O, ito.
Ah, talagang sinadya, pero mas maliit ito.
Hindi oh, ganyan talaga yan. 26 kasi ito. Ito yung 25.
Ito.
Aha, 26 yung clamp type niyan eh. Yung clamping niyan doon.
Kaya ito, regular lang tong size na to kahit na ganito yung stem mo.
Hindi, 26 yan, 26.
Lulusot.
Alangan, hindi ubra yung BN ka, 25.4, maliit yung 20.
Yung katulad nyo sa atin, yung ganun.
Ordinary ho yun, 25.4 yun yan, 20.
Hindi lulusot to.
Ay, hindi lulusot to.
Hindi, ano kasi makapal eh, no?
Nagagasgas lang.
Bilang pa natin ha. Pero,
Tan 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 tan.
Kuya. Amo, magkano to?
Ah, wala.
Magkaya kita Pianelli?
Branded pala itong mga to. Mga Pinelli.
Na. Boss. Pianelli. Boss. Ang Pianelli magkaya sir? 25.
Ay, hindi. Yung size yan. Pero, ito sa atin. Tapos din ko, 50-50. Mana.
Yan, ito bawas.
Sagad na yan, boss. Dating 150 yan.
Ano niya? 150?
Dating 150, ngayon 100 na lang.
Yeah.
Dan. No. Just to.
Ano yan? Road bike yan.
Road bike ba? Na maliit.
Oo, road bike yan.
920.
Classic yan, pinutol yung lagayan ng kable dyan, no, sa taas.
Kailangan papit mo pati loob mo. Normal yun. Oo. Kasi kahit pintura mo dito sa loob naman. Pero maganda. Kaya,
Hindi ko alam
Seaboard. Pero maganda. Mga Japan siguro yan.
Sino?
Ganda ko. Ha?
Magkano yung ano niya, sir?
Saan po yan, sir?
Magkano isa? Magkano ito?
Yan po, 150.
150?
Ay, hindi ano yan.
Maganda, no?
Hindi ang gasgas.
150 lang, guys, oh.
Natatanda.
Isa lang yan, wala.
Meron pero ibang grado.
Ah, hindi.
Iba na po yung grado ng ano.
Grado kailangan ko.
Sir, maganda to, tsaka matibay po ito.
Di gaya ng ibang pandikit. Wala stick ang kapit. Lahat ng bumibili ay bumabalik. Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay, ma'am. Sa mga walang syuta dyan.
Magkano ang bomba, boss?
Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito.
Bomba ba yan? Magkano ganyan?
Kaya bili na po Hindi
Tanong lang.
650 po ito. Tapos ito 350.
sayang ang pera nyo dito.
Ah, 650 ito. Ito, 350.
Tatlo 100 lang po.
Malakas to.
Ang original
Ganda, no?
Compressed na lang to.
na Pinoy pandikit. Pinoy pandikit. Ito ang pinakamatibay na
Germany po.
Ah, German yan.
pandikit na gawang Pinoy.
Made in Germany.
Para sa inyong mga sapatos, tsinelas,
Ito Taiwan.
Taiwan.
sandals, monoblock, bearings ng
Taiwan.
Magandang ano, pambomba, no?
motor, ceramic, figurine. Pwede rin sa mga bakal, kahoy.
Lubog ang panganiwa.
Bahala ka dyan. Ay, kasi may iwanan yung tita ko sa'yo eh. Kasi ano eh. Pandikit.
Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula. At kahit itim ang sapatos ninyo,
Massage sir, bago to sir, massage.
Magkano ganyan, boss?
ay hindi po namumuti, hindi
150 lang.
150?
gaya ng ibang pandikit.
Sapatos?
Oh?
Wala
150 lang.
Ah, 150 lang yan.
stick ang kapit, lahat ng bumibili ay
Ito maganda.
Kasi 150 lang yung sapatos.
bumabalik. Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay mo, no?
Ito maganda. Subukan mo lang.
Ano yan, boss?
Subok lang.
Sa mga walang syuta dyan,
Testing.
Ano ba yan?
sigurado magkakaroon kayo ng forever
Massage.
Ah, massage yan?
sa pandikit na ito.
Oo, tignan mo.
Kaya bili na po kayo.
Sarap ano.
Ano?
Hindi sayang ang kita nyo
Magkano yung ganyan, boss?
Parang may kuryente, no?
dito.
Oh, magkano ganyan, boss?
Sarap oh.
Ha?
Ang original na Pinoy pandikit.
500 lang, sir.
Ay, 500 yan?
Tapos kumpleto na siya, ha?
Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy.
Kumpleto na siya ng pamassage. May pantalampakan, may
Ayan.
Para sa inyong mga
panggilid talampakan.
Maganda pag massage,
sapatos,
Pero masarap.
no?
tsinelas, sandals, monoblock,
Oh, sarap oh.
Ah,
Hindi mo na kailangan magpamassage ng 500.
bearings ng motor, ceramic, figurine.
Ang mahal-mahal, 700.
ganda, no?
Ikaw,
Pwede rin sa mga bakal,
Ito.
mag-asawa lang kayo, magsota, mag-ano.
kahoy, tiles, PVC.
Pwede kayong mag-massage, dalawa.
Ito guys, oh, maganda pang massage guys, oh.
Oo.
Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa 100 piso.
Ang maganda rito, palakas, pwede mong palakasan kung anong kaya mong palakasan.
Ayan.
Yan, kunyari 1, di ba?
At pwede rin ito pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Yan, 1 ang ilaw. Pwede mong dagdagan, 2.
Ayan.
Lumalakas siya hanggang kaya mo.
Wala pong pinipili
Kung hindi ka nakontento.
Maganda, no?
Ang magagamit to sa mga bata, binatilyo
pandikit lang po.
Mga bata.
lahat, dala niya eh.
Walang
Ala.
Ang sarap, ang bilis-bilis pang gamitin.
tinatanggap na ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Ayan.
Palitan mo lang ng pampalad kung gusto mo.
Lahat ng mga sira at mga basag
Ito, pandibdib.
Ah.
na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang
Tignan mo sa lampakan. Papatayin niya talamin na.
Ayan.
Ano, tanggalin mo.
kailangan.
Yung mga rayuma mo, kunyari, tanggalin mo.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lang. Ang sarap. Na?
Oo nga, no? Ganda, no?
Ang Pinoy Pandikit.
Talagang tatanggalin niya yung sakit ng katawan mo.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo.
Bilib nga ako dito, nanang galing na naka-invento na to, Germany.
Germany yan.
O kaya lang ginawa sa Germany ang
Galing sa Germany.
100 po ang isang balot ang
nakaisip, kaya lang China ang ginawa nilang ano,
Ah.
original na Pinoy Pandikit.
tigagawa. Pero matibay.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang
Matibay siya, ang tagal ng ganito ko. Ito, ewan ko lang kung pwede rin ba sa likod? Yan.
Pwede rin.
Masarap din, ha?
original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy
Oo.
Masarap nga po namin.
na pinadiri sa bakal, kahoy, tiles,
Mahal-mahal nila magmasahe.
Ah.
PVC, stainless, salamin, lalo na sa mga tuklap ng sapatos.
Pero bayad ko 700, eh, mura. Ito lang, oh, mano-mano.
Pero pwede ba yung tawaran, boss?
Oh, sige, 450.
One side
Ayan.
Di, pabalikan ko, boss, pag ano.
application, di na ng 10 seconds, hindi na
Baka gusto mo pa rin, 400.
Ah, 400.
kayang tuklapin.
Sige, boss.
Yeah, pwede makabit. Ano ng gold? Ito lang yan. Ano, babalik ko sa kanya.
Magkano bintahan yan, boss? Ah, 350? Pero guys, 350 lang. Ganda rin.